Maglalagay tayo ng tubig sa pressure cooker. Bali, maglalaga tayo ng baka ngayon. So ayan, ilagay ko na yung kalahating kilong baka na may buto. Maglalagay na rin tayo ng asin. Tapos luya, bali sampung piso yan. Ito yung pagkain ng bagong panganak. Paluto si Otol. So ayan, nalagay ko na rin ng paminta yan. Pressure cooker natin ng ano, pressure cooker natin ng thirty minutes. Kung napapansin nyo, may mga sibo, pero binawasan ko na yan. Palamigin nyo muna para mabawasan yung sibo. So ayan, kunting kulo lang yan. Kasi malambot na yung karne natin. Maglalagay tayo ng sibuyas. Itong maganda ipakain sa bagong panganak para maraming gatas yung ina, hindi kawawa yung bata. Sa mga probinsya, ganito yung pinapakain talaga sa bagong panganak. Baka po. Sa Pangasinan, ganito yung natutunan ko sa mga ano, matanda. So yan, kumulo na yung baka natin, nilagang baka. Lalagyan na natin yung malunggay. Mas maraming dahon ng malunggay, mas, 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 mas okay yan. Hindi na tayo maglalagay ng ibang gulay dyan. Ganyan lang talaga. Pero depende sa trip nyo kung dagdagan nyo pa ng gulay. Pero sa akin tama na yan. Paki-comment naman kung taga saan ko kayo para malaman natin kung saan nakarating yung video natin. Sa tatlong minuto, pwede na yung ano natin, malunggay natin. Kaya, kaya babalutin ko na to, papadala sa ospital. Doon kasi nanganak yung asawa ni Otol. Pag bibili kayo ng baka, tanong nyo muna kung baka talaga. Kasi pag kalabaw daw sa Pangasinan, nakakabinat daw yung ano, yung kalabaw sa mga bagong panganak. Kaya yun po yung kwento ng mga matanda sa amin. Hindi ko alam kung totoo. Paki-comment naman kung totoo talaga. Sobrang lambot na po yung karne ng baka natin. Bali, nilaga ko yan sa pressure cooker ng forty minutes para di naman kawawa yung ano, kakain yan. So yan, luto na. Kaya salamat sa panonood.